Hello guys! Hello, good evening. So, galing kasi ako sa church kanina. So, wala akong may content. So, ito lang talaga ang naisip ko para lang tuloy-tuloy ang ating mga sharing. Okay, bihirang-bihira ko kasi ito makakasama tong asawa ko at ayaw na ayaw niya kasi ma-expose sa social media kasi nga magkaiba kasi kami nito ng personality. So, siya yung very exclusive na tao, yung alam mo yung tinatawag nilang introvert, at ako naman yung extrovert at public figure. Yung alam mong okay lang may lantad sa social media, yun yung ganun. So, kaya nahirapan akong kausapin siya, mahingan ba ng, alam mo yun, ng thoughts, okay, about sa marriage namin. Kasi, 14 years of marriage na ako dito sa Taiwan. Tapos, hindi rin ganun kadali. Maraming mga ups and downs na gusto kong magbigay ng mga encouragement sa bawat isa, lalo na sa mga katulad ko na nakapangasawa dito sa Taiwan, pero may mga obstacle, hindi naman ganun kadali ang mga pinagdaanan sa buhay. May mga ups and downs talaga na hindi mo masasabi na akala mo lang, kasi ang dami kasing, madami kasing nagsasabi na parang wala akong problema. <laughs> Kasi lagi lang ako nakatawa, nakangiti. Though marami akong problema, na tinatamaan din ako ng depression at anxiety, pero dahil siguro sa mga circle of friends ko, malaking tulong talaga yung, alam mo yung may mahingan ka ng tulong sa mga kaibigan. Hindi to about sa financial lang eh. Kasi though may mga ano naman tayo, may mga kahinaan at mostly naman sa atin nagkakaroon ng anxiety, depression kasi isa din yan na may pagkukulang o may kulang sa pera. Pero isa yun sa mga main cause, okay? Pero majority, ganun ang cause. Ako nagkakaroon lang din ako ng depression at saka anxiety kapag, yun nga, about sa problema sa pera. So, maraming mga, alam mo yun, may maraming mga cases, pera man ang problema at minsan problema sa pamilya at pamilya sa Pilipinas o kaya problema dito sa pamilya sa Taiwan. So, kaya ako ano, na nag-share din ng aking saloobin sa Facebook kasi nung time nung tinamaan ako ng depression din, yung nakakatulong din sa akin Facebook lang. At marami ako mga kababayan natin na nag-reach out sa akin nung time na yon. Kasi hindi naman lahat yung close friend mo ay available din nung time na yon. So, nagkakaroon ako ng mga na, ano yun, bagong circle of friends nung time na yon na limited lang kasi yung masasabi mong close friend pag nasa ibang bansa ka. Kasi though ang dami mong friends, pero hindi sila available lahat pag in times na kailangan mo. Masasabi mo lang naging close friend mo sila dahil any circumstances, any situation, andyan sila lagi para sa'yo. Yun yung ano eh, yun yung limitado lang sa Limitado lang sa atin na nandito sa ibang bansa, mahirap maghanap at makasumpong ng, alam mo yung totoong kaibigan, totoong kapamilya. Kasi doon mo mararanasan at makikita sarili mo pag in times na nasa sorrowful, di ba, deepest moment ka na lugmok ka ng mga problema, pero may mga kaibigan kang nakikitaan mo na, uy, salamat sa buhay niya kasi nag-spend ng oras sa akin. Alam mo, doon nakaka-touch. Doon mo makikita kung sino talaga yung totoong kaibigan mo. Kaya, oo, ang dami kong kaibigan. Masasabi mong kaibigan, come and go. Pero kung sabihin mong totoong kaibigan, pili lang talaga. As in. Kaya, maraming nakaka-misinterpret din sa ano yun, yung pagiging astig ko, pagiging prangkador. Pero iilan lang ang nakakaunawa at nakakaintindi talaga sa totoong ako. Kasi magkaiba ang ako kapag magkaiba yung totoo kong ugali pag nakakasama mo talaga intimately, na nakakasama mo lagi, kaysa yung casual lang. Kaya yun yung ano, yun yung mga advantages at disadvantages na hindi nakikita talaga ng lahat pag alam mo yung mapag-isa ka na lang o mag-isa ka na lang. Kaya wala kasi akong maitopic, pero patungkol naman sa buhay, ang dami kong mai-share na mga experiences din kasi 17 years na ako dito sa Taiwan. So 14 years as a married. Tapos may mga moment na kumbaga may mga circumstances or sabihin natin situation, baka kasi mapulutan din ng aral at mabigyan ko ng encouragement ang bawat isa na sa buhay ko ay may makarelate din. At alam nyo ba, siguro sa susunod na lang na topic, masasabi ko, hindi ako lahat blessed. Hindi lahat, kumbaga sa makamundong term, swerte. Ang swerte mo dahil nasa ibang bansa ka, nakapag-asawa ka ng foreigner. Yun lang ang akala nyo. Ang dami kong struggle na hindi ko naman lahat nasasabi sa Facebook or sa social media. Pero dahil andito na ako sa mundo ng social media, so isi-share ko din yung aking mga experiences at yung mga hidden, mga kadramahan sa buhay na magbibigay sa inyo ng inspiration at alam mo yon, pursige, perseverance na ay hindi lang pala ako nag-iisa. Alam niyo ba, hindi ako until now ay gusto ng biyenan ko. Ang asawa ko ay nag-iisang anak lang pero hindi ako gusto hanggang ngayon. At hindi niya ako tinuring na anak din niya. Isipin mo yun, pero buti nadala ko ng maayos, no? Kaya isa yun sa dahilan kung bakit never at hindi ko pinabayaan ang aking spiritual life. Dahil hindi ko kasi ramdam na may pamilya ako sa Taiwan. Though ang asawa ko, naging second family ko kasi siya naman yung nabuo kong pamilya on my own.
Pero may mga hindi rin nyo alam sa aming samahan kung ano ba talaga yung bawat ngiti, ano yung hidden doon. So, until now, inaayos ko pa rin yung gusot kasi hindi ganon kadali. Kasi pag sinasabi mong ibang lahi, ano yan eh, hindi lahat mauunawaan kung ikaw mismo ang nakaka-experience nito. Kaya hindi sa lahat ng panahon maswerte ako at so, masasabi mong sobrang well off ang buhay ko sa ibang bansa. No, nagkamali ka. Kaya by God's grace lang talaga, kaya ako nakakatayo, kaya ako nakakausad, kaya ako lumalaban pa rin sa buhay dahil sa habag at awa lang talaga ng Lord. At yung sa lahat ng mga nakikita mong provision is not just only on my own. At ang asawa ko hindi rin mayaman. Nag-struggle pa rin kami sa finances, hindi lang halata. Kasi siguro nagdala lang ng maayos at hindi rin naman kasi kami tumitigil na dumiskarte para lang sa finances at yeah, maging stable. So, marami akong mga topic na mai-share pa sa susunod. Kaya as of now, ito lang muna ang mai-share ko. Wala pa ako specific na topic. Pero sa susunod, maglalaan ako ng specific topic para mai-share ko din sa inyo ano ba yung buhay dito sa Taiwan at maganda ba sa Taiwan? Yes, sobrang ganda kung sasabihin mo lang talaga yung pamamalakad, pamamaraan ng kanilang government sa kanilang bansa, sobrang safe, sobrang ganda. Pero may mga kanya-kanya din tayong, alam mo yung disadvantages na mga hugot sa buhay kahit sabihin mong nasa ibang bansa ka na. Kaya sana makatulong at sana nagustuhan yung aking story time. <laughs> Story time. Okay, bilang nanay sa tatlong anak, pure Taiwanese, okay, at wala naman sa labas, sa loob lang na anak. <laughs> Baka kasi may mga kasing ano eh, sa pinakaunang na anak nung pagdadalaga, may mga ganun kasi sa. So itong ano ko, nabuo kong pamilya, so ano talaga, exclusive lang din sa Intsik kong mister. <laughs> Ayaw talaga niya mag-share. Pero sa susunod, baka kasi mahila ko siya at ma-sharean ko. Okay? So, ayaw na ayaw niya kasi talaga. So, bukod sa nahiya siya, ayaw niya ma-expose. <laughs> Maganda kasi, alam mo yun, makausap ko siya at masama ko din sana one day. Kasi para naman makuhanan ko ng panig. <laughs> Nag-interview pala si Inday, no? Kaya, so far, happy naman ang buhay ko. Pero, hindi naman lahat kasi masasabi ko yung personal issue ko. <laughs> Kasi under ano pa yun eh, under covenant pa sa Lord at under prayer pa. Kasi may mga struggle din ako sa buhay. Katulad niyan, Christian kasi ako, ang asawa ko hindi. So para sa akin, struggle yun kasi <clears throat> dapat nga, hindi naman lahat kasi nakaka-relate doon. Kasi as a born again Christian kasi, Do not be equally yoked with unbeliever. So, lagi natin naririnig yun. Kaya I'm suffering until now kasi yun yung hindi ko napagtagumpayan at nadala sa Lord. Nadala ko man dati pero nag-shake. So, hindi naman ganun ka-prosperous. So, andun pa rin na maraming doubt sa kanyang, marami siyang doubt. So, isa yun sa struggle ko as a Christian na hindi siya ganun kadali. Pero kaya nga ano eh, don't lose hope. Importante ay nagpatuloy pa rin tayo sa Lord. Kaya, thank you. Thank you guys. And sana ay nabigyan ko kayo ng inspiration. God bless everyone. Sa susunod na ulit. Okay? Bye!